Maswerte tayong mga Pilipino kasi sagana tayo sa saba. Dito sa lugar namin, maraming saba, pero ang problema ay bihira na lang nagtitinda ng banana cue dito sa lugar namin. At medyo malayo kami sa bayan. Kaya naman, sa tuwing nagki-crave ako ng mga ganitong mga merienda, ay ako na lang yung nagluluto. Napakadali lang naman itong gawin, kaya naman kung marami kang saba sa inyo, nako, subukan mo na magluto ng banana cue at tiyak, mabubusog ka. At ako nga pala ang inyong kusinera si Simple Bakes. Welcome and welcome back sa aking kitchen. Simple lang ang pagluto nito. Gagamit lang tayo dito ng mga hinog na saba, brown sugar, at mantika. Nakasanayan ko na na pinipirito muna yung mga saba hanggang maluto yung loob kasi ayaw kong malasahan yung hilaw na saba pag kinain ko na yung aking banana cue. Kaya pinipirito ko siya ng konti. At kapag medyo na-satisfy na ako sa pagkakapirito niya, ay saka ko nilalagyan ng brown sugar. Mas maganda kung dark brown sugar yung gagamitin natin. Halo-halo lang hanggang magkaramelize yung sugar sa ating mantika at kumapit ito sa ating saba. May isa pang paraan ng pagluluto ng banana cue. Yung iba ay tinutunaw muna yung asukal sa mantika at saka nilalagay yung saba. Pero kasi ako, gaya ng sabi ko, gusto ko talaga pinipirito muna ng konti yung saba bago lagyan ng asukal. Kayo, paano kayo magluto ng banana cue sa lugar nyo? Pero kung yun yung nakasanayan mo talagang gawin, okay lang naman. Ang importante ay maganda yung magiging resulta ng ating merienda. Ito yung mga klase ng merienda na regular mo makikita sa mga tindahan ng mga street food. At saka kung medyo nagtitipid ka at tight sa budget, ito talaga yung mga go-to merienda na nating mga Pinoy. At ayan, makikita mo sa video na kumakapit na talaga yung asukal doon sa ating saba. Kayo rin ba, favorite nyo ito? Masarap din itong kasama ng kamote cue. Sabay silang kadalasan binibili natin. Pag bumili ka ng banana cue, kadalasan bumibili ka rin ng kamote cue or may kasama pa yung turon. Ito kasi yung mga merienda na nakasanayan talaga nating mga Pilipinong kinakain, lalo na mula pa ng pagkabata natin. Ito yung mga klase ng merienda na swak sa budget, makakatipid ka, and at the same time, ay mabubusog ka kasi mabigat siya sa tiyan. Isa rin ito sa mga favorite kong merienda noong elementary days ko kasi ito lang yung madalas na nabibili namin sa labas ng school, tapos teternohan namin ng pineapple juice. Solve na kami doon. At kapag nakita mo na kumapit na talaga yung asukal sa ating mga saba, ay pwede na itong hanguin. Naku, masarap ito sa malamig na soft drinks, pero kung mahilig ka naman sa kape, ay swak din itong iterno sa kape. At ayan, ready na itong meriendahin. Happy cooking, happy eating!